Alright, maganda magandang gabi sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Okay, pag-usapan po natin itong mga bagong appointee ni President Bongbong Marcos. At nangunguna dito si Nicolas Torre the third. Tuwang-tuwa siguro si Torre ngayon. Nakikita siguro natin yung ano, yung malaking ngiti niya. Ah, patingin naman ng smile mo, <laughs> Torre. <laughs> Ha? Siguro masayang masaya si Torre. Laging nakangiti ngayon yan. Siya ngayon ang bagong Chief P N P, Nax. <laughs> Ha? <clears throat> Tuwan-tuwa siguro yung mga Lisa Troll dito, no? At yung mga ensaymada, mga bangag vlogger. Tuwan-tuwa yan. At may nabasa pa tayong comment. Isusunod daw ni Torre si V P Sara. O sige lang. Dahil uh, na-interview nga nakaraan si V P Sara sa kanyang press con. At uh, tinanong na kung hindi siya ma-impeach, may ini-expect ka pa ba na ibang gagawin ng gobyerno? Meron. No? Pwede siyang ipakulong. Kasuhan, ipapakulong. O kaya, pwede siyang dalhin sa dahig, kagaya ng ama niya. Or, pwede rin gawin sa kanya na ipa-assassin siya. So, itong appointment ni Torre, mag-expect daw tayo ng similar to the K O J C, yung mga ginawa ni Torre, similar to the uh, P R R D. At si Torre, may mga konting intriga na bakit niya, bakit siya ang na-appoint samantalang two star lang siya, two star general, na overtake niya pa yung mga three star, mga four star general. So, yan yung ibang mga controversial na pag-a-appoint kay Torre. At yung iba pang mga na-appoint, tatalakayin din natin. At uh, siguro magko-comment muna tayo dito sa pag pagdakip kay Teves, no? Na nahuli na po si Teves sa Timor-Leste. At ang humuli po yung mga kapulisan ng Timor-Leste. Uh, pero ayon po kay Attorney Topacio, ito po daw ay illegal ang pag-aresto kay Teves. Dahil uh, walang warrant of arrest, walang court order, at hindi kinilala yung utos ng Court of Appeal na si Teves ay sumailalim sa korte ng Timor-Leste. So, parang walang pinagkaiba kay P R R D. Ano ang nangyari dito? Sa tingin ko po, Nagkaroon dito ng bilateral government to government agreement. So, dito po pumapasok yung tinatawag na confidential fund. No? Uh, sa Amerika, ang tawag nila dito ay classified. Classified or highly classified. Dito sa Pilipinas naman, tinatawag din itong backdoor meeting, backdoor agreement, government to government. Palagay ko yan yung nangyari dyan. At uh, dyan gumagana yung confidential fund ng presidente. Take note, ang confidential fund ng presidente ngayon for twenty twenty-five, ang kanilang proposed budget is mahigit ten billion. Opo, nasa Google yan, i-Google nyo. So, hindi lang natin alam kung ilan yung na-approve. Yan ang proposed budget. Uh, malaki yan. At kapag ikaw ay nagkaroon ng classified, kasi galing mismo kay Boying ito, no? Ito ay executive function, yung pagdakip uh, kay Teves. Kung executive function yan, Malacanang yan. Okay. Ngayon, kung Malacanang yan, ang pagaganahin dyan, confidential fund. So, kung mayroon kang mission, ito ay tinatawag na classified. Yan yung sa Amerika, napapanood natin yan eh, sa Mission Impossible ni Tom Cruise. Classified ang tawag. So, may secret agreement yan, parang ganyan. May secret mission yan from government ng Philippines, government ng Timor-Leste. So, hindi na natin alam yan. Palagay ko ganyan ang nangyari. Kasi meron palang court order na kailangan sumailalim ni, to, ni, ni Teves sa korte ng Timor-Leste. Pero hindi na nasunod dito ha, ayon kay Attorney Topacio. So sa ngayon, mukhang pabalik na si Teves dito sa Pilipinas, pero lalapag ang kanyang eroplano sa Davao dahil magre-refuel daw sa Davao and then lilipad papuntang Maynila. So yan po yung sa balita kanina at mukhang ngayong gabi ang dating ni Teves sa Davao. So abangan na lang natin ang susunod na balita dyan. So punta na tayo sa mga appointment ni P B B M. Unang-una na nga si Torre. <clears throat> Ang pinaka-controversial kay Torre ngayon ay kawawa naman daw yung ibang mga uh, P N P generals na three star, four star, <clears throat> na overtake pa ni Torre. Siyempre, ang nakikita ko kasi sa mga diskarte ni P B B M at mga nakapaligid sa kanya, kapag ikaw ay masunurin kay P B B, kay P B B M at sa mga nakapaligid kay P B B M, eh ikaw talaga yung hihirangin. No? <clears throat> Simple lang yan eh. Naalala ko si Ben Diokno. Si Ben Diokno biglang nawala. Siya ay inappoint ni P B B M sa sa Bangko Sentral. Dati siyang Department, Department of Finance ni Duterte. Pagdating pag ano pag pag ano ni P B B M, inappoint siya sa Bangko Sentral. Alam niyo, biglang nawala lang si Benjamin Diokno, hindi gaanong pumutok yung press release na yan. Press release nila at walang gaanong detalye. Hindi alam kung bakit, hindi binalita kung bakit nag-resign si Diokno. Pero after nung mawala ni Diokno, puro mga isang buwan, dalawang buwan, doon pumutok na yung bentahan ng gold bar. So, sa nakikita ko ah, opinion ko lang to, personal opinion ko. Kapag hindi ka sumusunod, talagang tsugi ka. Tanggal ka. <clears throat> Yan yung nakita natin sa gobyerno ni Bongbong Marcos. At si Torre ay uh, magpapainom daw ngayong gabi. <laughs> Ha? Dahil siya ang magiging chief P N P hanggang sa twenty twenty-eight na. Hanggang end of term ni, term ni P B B M. Kaya talagang magpapainom si Torre at uh, mamamakyaw siya ng pares. Baka yung pares ni Diwata papakyawin niya. Masarap kasing pulutan yan eh. Oo, pinupulutan po namin yung ano, yung pares. Masarap po pulutan yan. Saktong-sakto yan sa Pale Pilsen. <laughs> Kaya ano, ano to, celebration to ni Torre. At uh, nakikita ko, lalong yayabang to <laughs> si, si Torre. Ha? Baka bunutan ka ng ganun. Ay, lako. <clears throat> Saka makikita nyo, imagine niyo ngayon, no, yung ngiti ni Torre, no? Yung smile niya. <laughs> Poging-pogi. Ha? Ako, <clears throat> eh, napakalakas mo naman, Torre. Two star ka lang. Na-overtake mo yung ibang yung ibang three star general. Baka may four star general pa. So kapag na yung usually yung na-appoint na P N P chief, Na ano, napopromote yan eh. May promotion agad yan. Ang naalala ko si Ping Lacson, nung naging P N P chief siya, naging five-star general siya. At parang siya yata yung kauna-unahang five-star general. Tapos si Bato, naging five-star general din yan. Eh, kaya nga magtataka ka, na-overtake niya, two-star lang si Torre, tas nilampasan niya pa yung ibang mga general. <clears throat> So, talagang ang nakikita natin sa pag-a-appoint ni P B B M, una, no, mga politiko. Mga politiko. Kasi magagamit ni P B B M yan eh. Tapos, mga kamag-anak naman ng politiko. No? Kung hindi man i-appoint yung politiko, kamag-anak, kagaya ni ano, ni uh, Gatchalian, Win Gatchalian. In-appoint yung kapatid niya, si Rex Gatchalian, sa D S W D. Kay Tito Sotto naman, yung anak ni Tito Sotto, yung sa M T R C B, di ba? Si Lala Sotto. Ga- ganon yung diskarte. At kung sino yung sipsip, yun yung i-appoint ni P B B M. Kahit uh, cool, hindi na ini-evaluate, ina-assess yung capability ng tao, yung kakayanan ng tao. Wala eh. Politiko, in-appoint. Mga kamag-anak ng politiko, yung mga tropa, mga ano, mga chokaran, yun ang mga in-appoint. No? Kaya anong nangyari sa gobyerno ni P B B M sa loob ng tatlong taon? Underperformance. Ngayon, inaayos niya ngayon. Huli na. Ang natitira na lang sa kanya, three years. Pero hindi na lang, hindi na actually three years ang natitira. Parang one and a half year lang. After po ng one and a half year, so four and a half na yon. Four and a half year, ang natitira na lang one and a half year. Ang presidente usually nagiging lame duck na. Lame duck, yan yung sinabi ni Harry Roque at pumutok yung lame duck na yan. Ano ba ibig sabihin yan? Kapag sinabing lame duck ka na, wala ka na, yung mga kaalyado mong mayor, congressman, even governor, unti-unti nang nagdumidistansya sa'yo. Kasi patapos na termino mo. Alam niyo, yung mga politiko, nakamanman na yan. Sino yung malakas na presidentiable? Sino yung top contender? Kung sino, doon sila magsasakayan, maglulundagan. Kagaya ng ginawa nila kay P B B M. twenty twenty-two, naglundagan sila.
'Di ba may announcement nga si V P Sara na mag-a-announce siya kung tatakbo siya o hindi sa in the middle of twenty twenty-six. O, di ba? Ilang ilang panahon na lang 'yon. One and a half year na lang ang natitira kay P B B M noon. So, kung sakaling mag-announce na si V P Sara na tatakbo siya, doon na siya pakikiramdaman ng mga congressman. At itong mga congressman, kapag dumistansya na kay P B B M, ang tawag dyan, lame duck na. Kaya lang, dahil nga sa natapos nakaraang election, no, hindi nagtagumpay yung endorsing powers ni P B B M. Kaya ngayon pa lang, maaga pa lang, tinatawag na siyang lame duck. <clears throat> Ayan po ang meaning ng lame duck. So, makikita natin ngayon, inaayos na ni P B B M yung kanyang appointee. Kaya lang, napaka-late na po. Wala na rin po yung magagawa. Kapag kasi ikaw ay nagpalit ng nagpalit ka ng bagong secretary, parang start to zero yan eh. Back to zero po yan. Kita mo yung yung nawalang tatlong taon, wala na, hindi mo na maibabalik yan. Underperformance ang mga secretary at marami sila. So yung ibang na na retain, si Recto. Eh si Recto eh talagang masunurin din eh. Siya po ay sa Finance Department, di ba? Oh, kunin mo rito yung ano, yung PhilHealth. Kumuha ka sa Land Bank, sa G S I S. <clears throat> Eh, iyan po yung nangyari. No? Masunurin si Recto kaya na-retain. So, iyan lang po yung assessment, evaluate. Magtataka nga kay Bersamin. Uh, na-evaluate na raw nila yung ibang mga resignation na tinanggap, accepted na. Ibig sabihin, tanggal na yon. <clears throat> Na-evaluate na raw, na raw nila. Sa loob-loob ko, isang araw lang in-evaluate. Ay, ang, pag, ang evaluation ng performance ng secretary, hindi yan makukuha sa isang araw. Para kang nag-o-audit yan eh. Parang yung ginagawa ng C O A. Ga- ganun ang pag-evaluate. Pero hindi naman kasi tagal nung ginagawa ng audit ng C O A. Hindi yun makukuha sa sa isang araw, yung pag-evaluate na kung ito ba ay underperformance o nag-perform ng maayos. Eh. Hindi ganun sa isang araw mo lang mai-evaluate.
<clears throat> Ang, ang inaccept din itong si Menardo Guevarra, yung Solgen. Ang issue naman kay Guevarra, yung pagtanggi niya na maging representative o i-represent ang gobyerno doon po sa kaso ni P R R D na nagsampa nga sila Kitty, di ba? Yung mga anak ni Duterte na illegal, walang due process ang nangyari sa sa pagdakip kay P R R D. So, hindi oh, tumanggi si Menardo Guevarra. Yan yung controversial, ha, pinaka-controversial kay Solgen. Tumanggi siya na i-represent ang gobyerno at ipagtanggol ang gobyerno dahil naniniwala siya na walang jurisdiction ang I C C. Kung dati niyang sinasabi yan paulit-ulit, walang, walang jurisdiction, paano niya ipagtatanggol ang Malacanang, lalong-lalo na si P B B M? O di, kokontrahin niya yung mga sinabi niya nakaraan. Eh sinabi niya hanggang ngayon naniniwala siya walang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas. So ibig sabihin nito, <clears throat> yung gobyerno ni Bongbong Marcos, yung Malacanang at si Marcos mismo ay napakahirap ipagtanggol. Kahit mga ensaymada vlogger, hindi nila maipagtanggol ng maayos. Ang hirap po talaga ipagtanggol ni P B B M. At itong pumalit po ay si Darlene Bernabe. Ah, naging dean yata to ng P, P, ah, U P. At ah, nominee daw ito sa sa pagiging Supreme Court Justice dahil magkakaroon ng bakante ang Supreme Court Justice at kasama siya sa list of nominees. At uh, nai-appoint din yata to ni PNoy doon sa Pag-ibig. Under Binay yata yan. So, wala naman daw masabi dito kay Darlene Bernabe. Uh, qualified naman daw to. Etong si ano, si Acuzar, si Secretary Acuzar, yung sa pabahay ni P B B M. Uh, inaccept na rin yung resignation. Pero inilipat siya sa Pasig River Improvement, no? Ah, si Acuzar ay in-evaluate din, no, ng isang araw at under-delivered. So yun, pwede sigurong ma-evaluate ng isang araw kasi ang promise ni P B B M one million a year eh. Ay parang ilan ilan lang ilan libo lang napagawa nitong uh, ewan ko, ewan natin, baka puro tapyas din ang budget sa uh, ginawa sa kanya.
So, <clears throat> kung ikaw ay under undelivered, underperformance dyan sa housing project ni P B B M at inilipat ka sa Pasig River Improvement, ganito ah, no? Hindi ka nag-perform ng maayos doon sa housing project. Tapos inilipat ka sa Pasig River Improvement. Sa tingin mo, mag-i-improve ka dyan? Sa tingin mo, magiging ano, maayos ang performance mo dyan? Eh, ito na yung record mo, underperformance ka. Pag inilipat ka dyan, anong kasiguraduhan? Kasiguraduhan na ikaw ay magpe-perform dyan ng maayos? O, wala, di ba? So, dapat totally inalis na to sa gobyerno. Kumuha ka ng iba, bago. No? Underperformance na nga, ililipat mo lang. O, wala rin. Hindi tayo nakakasigurado. Walang katiyakan na siya ay magpe-perform ng maayos. Mali eh. Eh, di ba? Tapos dito pa sa D F A, ito yung isang patunay na yung ina-appoint ay katropa, kamag-anak ng katropa, politiko, kamag-anak ng politiko. Dito po sa uh, Ambassador to the U N, ang in-appoint pala dyan ni P B B M ay itong kamag-anak ni Lagdameo. Yung, yung dating asawa ni Dawn Zulueta. Tatay. Tatay yata. Tatay pala ni Lagdameo. Magre-retire na to. Kaya itong si D F A Secretary Tess Lazaro, ay hindi, si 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 Manalo pala, si Manalo na taga D F A, siya yung papalit kay tatay ni Lagdameo. Ngayon, itong na-appoint ngayon sa D F A si Tess Lazaro, isang isang diplomat. So, makikita talaga natin yung mga in-appoint, nung mga unang in-appoint ni P B B M ay puro kadikit, puro, puro mga kasangga. Hindi talaga siya kumuha ng mga matatalino, ibang-iba sa mga sekretary ni Pangulong Duterte. Ibang-iba, puro valedictorian, puro ano, puro matatalino yung kinuha niya. Dito kung sino lang yung ano eh, yung malakas, kung sino yung kaibigan, katropa, politiko, uh, yung mga referral ng mga oligarko. Kaya yan yung nangyari sa gobyerno ni Marcos.
So, sino pa? Yung, yung anak ni Tito Sotto. 'Di ba? Taga M T R C B, yung, yung si Lala Sotto. Yan. Kamag-anak ng politiko. Kasi kapag ina- in-appoint mo yung anak ni Sotto, si Sotto, makukuha mo rin si Tito Sotto. Kaya nga nasa alyansa yan eh. Nakuha nyo? So, pamumulitika. Pagdating sa appointment, politika. Hindi, hindi niya tinitignan na ito, i-appoint ko para umunlad itong bansa. Politika. Yan yung ano, yan yung diskarte. Kaya walang nangyari. Kaya walang nangyari sa gobyerno ni Bongbong Marcos. Hindi niya tinitignan talaga yung ikauunlad ng bayan, yung ikagiginhawa, na yung may magandang maidudulot sa mga mamamayan. Wala talaga eh. Wala eh. Kaya yan ang, yan ang resulta ng mga cabinet member ni Bongbong Marcos. Eh, hindi talaga ano. Na-explain ko na siguro sa inyo lahat eh. Wala, hindi talaga ano. <clears throat> Hindi kagaya ni Pangulong Duterte na talagang magsasucess yung kanyang pamumuno eh. Kung ganyan ang mga appointment mo, hindi talaga magsasucess. Uh, sino pa ba? Itong si ano, si uh, Prospero De Vera sa C H E D, no? Pinalitan po ni Shirley Agrupis. Eh, ang C H E D, education yan, wala namang gaanong controversial dyan. So, yan yung isa sa sa na-accept na mga na mga resignation. So, dito kay Torre, sigurado maraming tututok dito, maraming mag-i-interview rito. Sa ngayon, wala pa, pa wala pa ako napanood na interview ni General Torre. Ewan ko maya-maya, no, diyan sa balita ng ano ng mainstream media. <clears throat> Ma magandang marinig natin yung kanyang kanyang reaction sa pag-appoint sa kanya bilang Chief P N P. Or baka nasa party yan ngayon, nasa celebration, nagpapainom ngayon niya. At lahat ng pares ni Diwata ay pinakyaw niyan. <laughs> Pero totoo yan ha. Masarap na pulutan niyang pares. I, ipapartner mo sa Pale Pilsen. Oo. Yan yung pinupulutan namin eh. <laughs> So, <clears throat> siguro maraming maraming picture ni Torre ang naglabasan ngayon. So, tignan nyo, titigan nyo yung smile ni Torre ngayon. <laughs> <coughs> Si, di ano, good luck na lang, ah, Torre. Pero siguro subukan mong kantiin si V P Sara. <laughs> Ewan ko kung di na magwala yung taong bayan. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you next time.